Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, tinan nyo, namumugto pa yung mata natin. <laughs> No, dahil umaga-umaga pa ngayon, may deliver tayo kay Boss Mike. No, kumuha siya sa atin ng uh, pinakyaw niya yung mga post done follow natin. Kumuha rin siya ng Project Opa Yellowface Possible Dun Fallow. No, so kung gusto mo ng ganitong paresan, madali lang. All you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Screenshot nyo lang, padala nyo lang sa akin. Alright? No, so, yala, let's go. At mga paps, no, sa kukuha sa atin ng mga ibon, meron tayong mga stickers na ipamimigay. No, so ito. Ito, ang ganda nito. Don Ruaya, tsaka yung dati kong logo, ko talaga mga paps, no, Don Ruaya. Tsaka ito naman, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. No, ito katulad sa damit ko. No, so bibigyan kita uh, Bossing Mike. Dalawang stickers. Dalawang stickers. Especially sabi ni Boss Mike, uh, dati ko pa siyang subscriber nung biker pa talaga tayo. No, so thank you muli, Boss Mike. God bless po. Ganda. Bali, apat na lang mga paps. Pinakyaw na ni Boss Mike to. Isa na lang huliin natin. Good morning, Boss Mike. Ito na po yung back-to-back. Project Yellowface. Isang Opa Blue, possible Yellowface done follow. At isang possible Yellowface done follow din. At apat na possible done follow. Yan, thank you. Tapos may kasama pang stickers, freebies. Don Ruaya.
Yan mga paps, meron tayong Project Opa Red Factor. Tingnan nyo yung ulo, pulang-pula pa yung katawan. No, sobrang quality, sable na sable. At yung nasa kaliwa, yan ay kapatid na Visual Red Factor. Kaya naman kung gusto nyo mga paps, dalihan nyo na. You can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps, meron tayong mga Project Yellowface dito, Opa Dun Fallow. Ito, kunin nyo na to. Yan, napakaganda nito. Visual Yellowface, possible Dun Fallow. Napakaganda mga paps, jackpot na jackpot kayo dito. Yan, kunin nyo na yan. At ang malupit nito, bibigyan ko kayo ng freebie na Opa, possible Yellowface, possible Dun Fallow. Alright, no? So ito naman mga Project Dun Fallow, Red Factor, presyong pamigay na din. And screenshot nyo lang kung ano yung nagugustuhan nyo mga paps. Alright, ayan ang gaganda, oh, mga par blue, blue, vayo, yan, may pied. Yung mga gusto mangolekta, kunin nyo na yan. You know, tapos meron din tayo dito na uh, for sale na all Project Opa Red Factor Pale Fallow din mga paps. Madidiin yung kulay niya, matitingkad. At maganda nito, matured na. Yan o, yan o. Hmm. Ito may mga ano to, uh, kapatid na Opa Red Factor Pale Fallow. Yan o, sobrang ganda niya no. Kalinyada nito yung mga uh, half-sider na Visual Red Factor mga paps. Ito mga uh, Dun Fallow naman. Yan, may Opa rin, may Opa Split Dun Fallow mga paps. Alright, ayan, sobrang gaganda oh. Screenshot ko lang mga paps. No, tas send nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, meron din mga proven pair. Baka gusto nyo mga paps. Yung sa excited na mag-alaga, mag-aalaga na lang, pwede mga paps. Proven pair, ibig sabihin legit mga paps. No, so eto naman, uh, yellow face, Opa, Dun Fallow, at may free na Opa, possible yellow face, possible Dun Fallow, blue. No, so ang project natin dito ay Project Opa, Yellow Face, Dun Fallow, Par Blue pa mga paps. No, so ayun yung parang pinaka high mutation ngayon ng yellow face, yung blue, no, na series mga paps. Ang gaganda nun. Tapos la, eto naman mga paps, ayun no, meron din ayun dito mga pastel na pangmalakasan.
No? Yan mga Opa, post yellow face, possible Dun Fallow. Ito, yellow face, visual. Yan, may freebies tayo mga paps na pwede nating ibigay sa inyo. Basta lahat dito, puro freebies kasi nga presyong pamigay para lahat din kayo magkaroon na kagad mga paps. No, sa abot uh, kamay mga paps, uh, makakakuha kayo ng high mutation. Pwede utang, especially sa mga repeat buyer na natin mga paps, no? So sa mga gusto, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. Ayan, quality, matured, and ready to breed na. Sobrang ganda talaga, no? Mm. Yellow face ha, visual, tapos may free na Opa, post yellow face, possible Dun Fallow. Lahat naka-cross sa Dun Fallow, no, para tumaas yung value. Kasi kung yellow face lang, wala, walang value. Mutation mga paps, no? So ulitin ko, kung nagustuhan nyo to, screenshot nyo lang, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me zero nine five three one three six four four six two mga paps. No, so ano pang inaantay nyo, wag na wag na kayong mahiya, no? Especially sa ating mga repeat buyer na gusto magkaroon ng high mutation, mag-upgrade ng ibon, pwede nyo akong i-text, tawagan sa zero nine five three one three six four four six two mga paps, or you can message me sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so yan mga paps, maraming maraming salamat din sa mga avid supporters natin na patuloy na sumusuporta mga paps. Ay, sobrang ganda talaga, grabe oh, yellow face na yellow face. No, lalo ito, tining katawan, no. Ay no, medyo may pula-pula na, no. Kasi pinag ano ko yan mga paps, kino-cross ko din yan sa R F, no, pinag-eeksperimentuhan natin yan, no. Pero ang kinagandahan nito, hindi nawawala yung uh, ganda ng ibon mga paps. Yan mga paps, oh.
Ganda oh. You know.
Yan mga paps ha. Ulitin ko, you can text or call me zero nine five three one three six four four six two or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan. Ito naman mga paps, meron tayong yellow face visual ah, at free din na Opa possible yellow face possible Dun Fallow. Yan mga paps. Of course, syempre back to back ang dugo yan ng Dun Fallow. No, tapos yellow face pa. Yun ang maganda dyan mga paps. No, walang tapon at solid na yellow face mga paps. No? So kung gusto niyo ng back to back yellow face, ibig sabihin ng back to back, no, hen or cock, Hen and cock ay parehas visual yellow face. Maraming salamat sa lahat ng nanood at kung nagustuhan mo yung vlog na to, please don't forget to like, comment down below para by hashtag Don Ruaya, and of course, it's, and of course, subscribe mo na yan. I-screenshot nyo lang yung mga ibon mga paps ha, at ipadala niyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat sa lahat. Stay safe and God bless you.